Welcome guys sa pagbabalik. Andito naman ako guys, nagbabalik. Andito nga pala kami guys sa palayan. Oh, kumuha kasi kami guys ng panggatong sa bahay. Kasi, alam niyo naman, wala kaming panggatong. Pumunta kami dito sa palayan. Kumuha din kami ng panggatong dun pa sa may kakahuyan. Oo guys. As in guys, mahangin talaga dun guys. Sobrang ganda pala dito guys, ang view. Sobrang hangin. Okay guys, sobrang ganda as in. Ang ganda ng view doon. Kasi hindi ko lang napakita sa inyo guys dahil nagmamadali kasi kami guys. Okay guys, nga pala guys, pindutin nyo na ang like button and subscribe now dito. Bye-bye! See you!